Magandang araw, ka-digest. Sa gitna ng disyerto, biglang sumiklab ang apoy ng langis. Isang patak ng oil ang naging simula ng pagbabago na ramdam sa buong mundo. Sa makipot na Strait of Hormuz, dumadaan ang mga tanker na nagdadala ng power na kayang magpahinto ng kalakalan. Noong nineteen thirties, natuklasan at nahukay ang oil wealth sa ilalim ng buhangin. Kung iisipin mo, mula sa simpleng tolda hanggang modern Dubai skyline, sobrang bilis ng pag-angat. Pero kontrol hawak ng dayuhan, ang langis naging fuel ng factories, buses at airplanes. Ito ang nagpatakbo sa industrial growth ng West. Dahil dito, mabilis na pumasok ang U S at U K, nagtayo ng bases sa disyerto at nag-secure ng pipelines. Sa gas stations, ramdam ng tao ang bawat cent na dagdag sa presyo. Kung iisipin mo, parang chessboard ang mapa ng Gulf. Bawat move ng powers may kapalit. At sa malalaking refineries, ipinanganak ang petrostates na may hawak sa kinabukasan ng energy. Ang langis naging kapalit ng bundok ng dollars. Dati, camel caravans ang dumadaan sa disyerto, pero napalitan ng S U V convoys. Simbolo ng bilis ng pagbabago. Sa ilalim ng buhangin, drills tumama at lumabas ang black gold. Sa mga oil camps, Western workers nagpapatakbo ng rigs at tents. Sa loob ng palasyo, handshake ng Gulf rulers at Western execs. Nagbigay ng concessions. Kung iisipin mo, malaking parte ng oil wealth nakatali sa contracts na hawak ng foreigners. Piles of dollars at barrels of oil naging simbolo ng bagong kasunduan. Mula sa tribal tents hanggang sa palasyo ng Gulf rulers, kitang-kita ang laki ng agwat. Noong nineteen fifties, dumating ang British ships dala ang trade at impluensya. Sumunod ang American jets, bantay sa oil fields mula sa taas. Bawat patak ng oil, mas nagpatibay ng bond ng dollar at power. Kaya nga, oil for dollars ang naging kasunduan na nag-shape ng ekonomiya at politika ng buong mundo. Ang pipelines parang ugat ng ekonomiya, dumadaloy mula disyerto papunta dagat. Sa gas pumps, mabilis na umiikot ang meters at presyo agad ramdam ng tao. Oil tankers nag-jam sa Strait of Hormuz, parang blocked supply line ng mundo. Sa panahon ng Cold War, U S at U S S R, nagharap at Middle East ang naging arena. Flags ng dalawang higante nagliyab sa desert map. Kung iisipin mo, politika at relihiyon parehong gumalaw sa laban ng kapangyarihan sa oil. Habang lumalakas ang China, yuan unti-unting pumasok sa oil trade, hinahamon ang dollar dominance. Kasama ang BRICS leaders, gumawa sila ng bagong alliance laban sa West.
Sa trading floors, pula at green graphs mabilis nagbago. Parang roller coaster ng presyo. Sa Strait of Hormuz, oil tankers nagsiksikan, halos hindi gumalaw. Iranian patrol boats nag-spotlight ng tankers, dagdag sa tensyon. Kung iisipin mo, oil hindi lang fuel, kundi weapon sa geopolitics. Biglang nag-spike ang graphs, oil prices tumaas at nagdulot ng protests sa Europe at Asia. Sa kalsada, galit ang mga tao. Hawak ang placards laban sa fuel hikes. Isang driver frustrated habang nagbubuhos ng gasolina sa kanyang kotse. Noong nineteen ninety-one, Iraq invaded Kuwait. Oil ang tunay na dahilan ng Gulf War. Baghdad nagliyab sa gitna ng bombings. Sa Syria, naiwan ang ruins habang oil fields nag-apoy. Kung iisipin mo, oil nagbigay ng yaman pero siya rin ang dahilan ng gera. Sa Yemen, malinaw kung paano naging ugat ng gulo ang langis. Militia armado sa lupa, Saudi jets sa himpapawid at pipelines na sumasabog. Lahat ito nagpapakita na oil hindi lang negosyo kundi trigger ng conflict. Sa gitna ng kaguluhan, ordinaryong tao ang pinakaapektado, mula sa mga batang nadadamay hanggang sa pamilyang nawalan ng tahanan. Sa U N, leaders nagtatalo kung paano aayusin ang krisis, pero sa dulo, oil pa rin ang sentro ng debate. Habang ang ilang oil rigs patuloy pa rin gumagana, unti-unti nang pumapasok ang renewable energy gaya ng solar panels sa disyerto. Oil pa rin ang lifeblood ng ekonomiya ngayon, pero nagsisimula nang mag-shift ang mundo sa ibang sources. Kung iisipin mo, matagal ng oil ang nagdikta ng power at gera. Ang tanong, kaya ba natin iwan ang black gold at yakapin ang bagong era ng energy? Ka-digest, dito nagtatapos ang kwento. Follow and subscribe para sa susunod na kabanata.